Ayan, ulam for the day is fried chicken. Yan ang bida ngayon.
Maupay nga aga, guys.
So, adi mamasok kit guys.
Kumusta kamo?
Dali.
Mamahaw kit ay magkuan mag tawag sini mamaso ba magkape Hmm.
Adi kami nang adwa sa akon anak. Maghihimo kami yan sa namon kada adlaw nga mga routine. So, antes itong nga tanan, adi mamamaso kita anay.
Kape guys.
Dali, updi kami niyo guys.
Yan ang aking
Mm, magkapikit.
magandang dilag na saan na yon.
Nagta na akon kuan, palangga.
Ayan guys, ayan.
Ato nagkuha na ngayon siya sila guys, kaya maglilinis na sana siya ng sahig.
Mamahaw kit, magkape kit.
Pero sabi ko, magkape muna kami. So, ayan. Magkakape na nga kami. Tara guys, kapikit.
Hindi guys, kape kit. Mainit. Siyempre, kape mainit. Ayun, yung aking magandang dilag. Yan na.
<laughs> Adi liwat ya kape guys. So, hindi mawawala yung ating pandesal. Palagi talaga yan. Kasi sila yung perfect match eh. Alam mo naman ang mga Pinoy, di ba? Kape at pandesal sa umaga ay sold na. Adi na guys.
Ang ato niluluto niya na guys ay fried chicken. Ayan. Plain lang na ano, pagkaluto. Walang maraming ano, walang maraming sangkap. Ayan lang, crispy fry lang, tsaka chicken talaga. At ayan guys, pinapainit na yung ating mantika.
Painit na natin yung ating mantika guys. So, madali lakit nakahuman sa naton pagkape guys. Kaya habang nagpe-prepare ay nagkakape na tayo. So, ayan. Antayin lang natin yung ating mantika na kumulo.
Ayan.
Di ba guys? Ito yung piprituhin natin.
Ito pa yung iba guys, hindi pa na lalagyan ng ano, ng crispy fry, ha?
Ayan, nakasawsaw na yan sa crispy fry. At yung mga nandoon pa sa strainer ay hindi pa po. Sasawsaw pa lang yan. Itong apat lang muna kasi eight na piraso ito guys eh.
Ako nang bahala sa sinaing.
Apat muna, isang salang, tapos apat ulit.
Ayan guys, kaya isasalang na natin yung ating chicken. Ayan. Maganda kasi guys ang pinapakulo yung mantika, diba? Bago isalang kung ano man yung piprituhin natin. Ayan. Tapos, hahayaan natin siyang maprito sa katamtamang apoy lang guys para yung ilalim ay maluto din. Para hindi siya yung madugo-dugo. Tapos ay babaw sunog. Diba? Maganda pa rin kasi yung hanggang sa ilalim luto. Ayan.
Hmm?
Maluya
Hmm?
Kalayo.
Hmm. Maupay arangay ang kalayo guys. Kung sa waray pa nga kuan yakan arangay.
Madali masunog.
So, arangay ang kalayo kay para luto ang ilarom. Ayan, hihinaan na natin yung ating apoy guys. Ano siya? Ayan, pwede na yan. Ayan. Okay. Dapat trabahoon kay diri ko pa kaya guys. Ito nga. Ako na lang na yung cameraman. Camera woman pala kasi babae. <laughs> Yan na, kay human naman kit magluto guys. Adi na kit sa naton panlimpyo. So siya laan na yan na sulok. Hano. Ayan. Pinagpag niya na ng walis. Kaninang una, ginamitan niya ng brush, yung nylon na brush. Tapos pinagpag niya ng walis. Ngayon naman pinupunasan niya ng basang basahan. Pinigaan basahan guys. Ayan, para matanggal talaga yung alikabok. Anak, baka dumulas ka ha. Ingat, baka dumulas yan, palabas. Hindi pa naman nakalak yung pinto. Ha?
Mientras naglilimpyo, chika-chika anay guys.
Aha.
Uh, hano.
Yan.
Sugad sa na lang life naton.
Yan.
Di ta seryosohon kay adoy, kita ang lugi sini. Kinahanglan naton magkiwa-kiwa guys, mientras kaya naton hano kay may umabot nga ni sa aton nga mga opportunities, i-grab gud naton iton siya. Ayaw naton pagbari-bari kay bangin iton na an baton sa aton mga pagampo ginhatag na sing Ginoo para sa aton.
Oo, kaya ang pamasahe pa niya, gasto pa niya didi.
Bisan sugad sana la iton nga mga kantidad, an balyo sana nga imo pagal, hala sige, i-grab la iton siya kay ang Ginoo na lang bahala sa aton.
Next week. Next week diri siya makakanhi.
So, di guys, kay may nahibilin pa man nga mga tapo-tapo sa giha sa mga screen. So, kinahanglan pa gud siya guys nga taktakon sa walis tingting. Bisan ginpunasan na siya guys, need pa rin ng gamitan ng walis tingting kasi yung mga nasa mga butas-butas, may mga naiiwan pa rin guys, kailangan pagpagin. Ayan, ganyanin ang walis tingting para matanggal. Kasi maalikabok na guys. Ayan, ganyanin talaga yan. Basta kaya nga trabaho guys, grab la naton ini siya. Para man ini sa naton mga kaupayan. May mga kinahanglan himuon, himuon na lang naton. Iton. Pwede nga nini siya tanggalon ng mga alikabok guys. Masulod lang gihapon ngadto. Sulod sa balay. Sanglit, kinahanglan gud iton siya gamitan silhig para matanggal iton nga sa mga giha na suksok ada sa mga lulo. Iton sugad sana guys. Ang importante di na siya magtataprak kay nahulos na. Naagian naman siya san basahan nga hulos. Ito na siya guys. Wow! Guys, sa wakas. Yes, ayan, wawalisan niya na ulit yung sahig. Hmm. Ayan, thank you Lord. Tapos na gawain namin. Mamayang hapon, iba na naman. Pahinga muna kami saglit. Ayan, mamaya na ulit kami mag ano, gagawa. Ah. Bye guys. Thank you for watching.